Josue, ikalabing anim na kabanata. At ang kapalaran ng mga anak ni Jose ay nagmula sa Jordan sa Jericho, sa tubig ng Jericho sa dakong silanganan, hanggang sa ilang napasampa, mula sa Jericho at patuloy sa lupaing maburol hanggang sa Bethel. At palabas mula sa Bethel na patungo sa Luz at patuloy sa hangganan ng mga Arkita na patungo sa Ataroth. At pababa sa dakong kalunuran sa hangganan ng mga Japleteo, hanggang sa hangganan ng Beth-horon sa ibaba, hanggang sa Gezer, at ang mga labasan niyon ay sa dagat. At kinuha ang kanilang mana ng mga anak ni Jose, ng Manases at ng Ephraim. At ang hangganan ng mga anak ni Ephraim ayon sa kanilang mga angkan ay ito. Ang hangganan ng kanilang mana na dakong silanganan ay Atarot Adar hanggang sa Beth-horon sa itaas. At ang hangganan ay palabas sa dakong kalunuran sa Mikmetat sa hilagaan, at ang hangganan ay paliko sa dakong silanganan hanggang sa Tanat-Silo at patuloy sa silanganan ng Janoa. At pababa mula sa Janoa na patungo sa Atarot at sa Naara, at abot hanggang sa Jericho, at palabas sa Jordan. Mula sa Tapua ay patuloy ang hangganan sa dakong kalinuran sa batis ng Kana, at ang labasan niyaon ay sa dagat. Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Ephraim ayon sa kanilang mga angkan. Pati ng mga bayan na inihiwalay sa mga anak ni Ephraim sa gitna ng mana ng mga anak ni Manases, lahat ng mga bayan nakalakip ng mga nayon ng mga yaon. At hindi nila pinalayas ang mga Cananeo na nananahan sa Gezer, kundi ang mga Cananeo ay nanahan sa gitna ng Ephraim hanggang sa araw na ito at naging mga alilang tagapagatag.